Mga early eighties o bago mag-eighty, nineteen eighty. May dala sila nga yung polo, may kung ano-anong nakasulat na Latin. Tapos, merong parang rosaryo na ang kulay ng mga buto, pula at itim. Tapos, merong maliit na libro. Siguro ganyang kalaki yung libro. Ganyang kalaki ang libro. Ganyang kakapal. May nakasulat ding mga kung ano-anong Latin doon. E di, nag-uusap kami, kapatid na Eli, kasi miyembro ika ako dati ng Espiritista. Ito ka, ginagamit ko ito. Eh ngayon ika ayoko na. Narinig kita sa pangangaral kay Manolo Pabis. Narinig ika kita sa radyo. Ayoko na nito, sabi niya. Iiwan ko na lang sa'yo. Sa loob-loob ko, aanin ko kaya itong anting-anting na ito? Eh, mamahu-mahu na eh, dahil iba na ang kulay ng puti eh. E then, pinakain namin sila, pinagmerienda sila, may sandwich, merong kape. Nung magkatapos ng kwentuhan, lumabas na kami sa kwarto ko, sa office. Paglabas namin, inilak ko yung office. Sasamahan ko sila hanggang doon sa gate. Binulsa ko yung susi. Lumabas na kami. Siguro medya ora pa bago sila umalis. Kasi parang yung bang kwentong hindi matatapos-tapos ng bagong nakakapakinig ng aral. Pagbalik ko dun sa kwarto, tinawag ko yung isa kong katulong. Halika ako, uh, meron akong papasunog sa'yo. Punta ako dun sa kwarto, binuksan ko uli yung sa office ko. Ang nakakapagtaka, mga kababayan, hindi ko po nakita na. Isip ko, sino kumuha? Eh, inilak ko yung kwarto. Nawala ba? Anting-anting nga yata ako ito. Kinilabutan ako lalo.